Guys, so tuturuan ko kayo ng ito, pag ganyan-ganyan na trending. So bago yan, huwag nyo munang i-ano yung hit, yung hit bell, and then yung subscribe, follow, and like for my Facebook page. Guys, tuturuan ko kayo ng spinning ponytail na trending ngayon dito sa Pilipinas. Or sabihin na lang natin na viral. Katulad din naman. So, sana magugustuhan nyo itong tutorial ko. And, so, umpisahan na natin at wala nang patumpik-tumpik pa. So, let's go! Ito guys, meron tayo ditong ponytail o pungyos. Yan. Ito siya. O tali ng buhok. Iga, diba, bilog na bilog. Kailangan mo, o kahit anong tali ng buhok. Igaganyan. Pagkaganyan mo, igaganito. Kapag na ganyan, ipasok mo riyan. And then, bibitawan mo ito. Yan. Hmm. Kapag ganyan na yung itsura, gaganito, na parang magtitirador ka ng mga pispis. And then, bitawan mo itong side na to. Yan. Ganyan. Yan. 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 And yan. O, diba? Napakadali lang. So, ganyan lang. Bye! Thanks for you! And salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang tutorial ko. And sana ma-subscribe nyo and ma-like or ma-follow yung Facebook page and I G ko. Bye!